Daging, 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 Ganyan yung man, no? Oh. Napaka-talented ng bata na yun, eh. Oh. May paluhod-luhod pa. Oh, ang galing. Oh. Galing. Mm. Yan yung ginagaya niya, oh. Yan. Galing ng bata na to, oh. Oh. Oh, diba? Mm. Ooh. Ooh. Ganun -ganun ah. Oh. Oh. <laughs> oh. May ganda ng pang-acting ah. Dahil? Oh. Oh. Dahil? May hirigod. Nakakatuwa naman. Okay. Hmm. Oh. Galing. Kahit paulit-ulit ang step. Oo. Oh, galing. Oh. Oo. Oh, may ikot pa. May ikot pa. Oo. Oh, konti may ilo. Kunti lang yung ikot nun. Kunti lang ikot nun. Tama na. Kunti lang ikot nun. Ay.

lokbat ah uh... keling ni acting pa you na tapos na ah